Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga update uh, kung magdedeklara na nga ba ng uh, National Food uh, Emergency ang ating uh, mga sangay ng gobyerno, lalo na ho yung may pangunahing function dito, yung National Food Authority. Personal na tinungo ng ating news team ang uh, ilang warehouse uh, ng National Food Authority hinggil ho dyan at uh, ito'y patuloy nga yung paghihintay nila doon sa magiging anunsyo ng Food Security Emergency, uh, lalo na para sa produktong bigas. May pag-ulat si Bombo Bea Pinisa.
Bombo Genesis, Bombo Victor, live tayo ngayon dito sa isang warehouse sa Valenzuela City kung saan uh, personal nating uh, binisita ito para sa isang personal tour na iginawad sa atin ng National Food Authority. Ito ay kasabay ng patuloy na paghihintay ng National Food Authority sa pag-aanunsyo ng Department of Agriculture ng Food Security Emergency for Rice para ma-release na ang kabuuang one hundred fifty thousand metric tons na bigas sa publiko Uh, sa pamamagitan ng mga local government units at mga kadiwa stalls. Ayon kay N F A Administrator Larry Lacson, hindi umano nagkukulang ang N F A sa mga preparasyon para rito at handang-handa na maglabas ng bigas para makabiling muli ng mga mas bago na mga ani mula sa mga magsasaka. Hindi pa rin kasi lumalapag sa lamesa ng Department of Agriculture ang resolusyon na nagre-rekomenda sa pag-aanunsyo ng Food Emergency for Rice mula sa National Price Coordinating Council or N P C C. Pakinggan natin ang mga bahaging ito, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag na ito ni Attorney ni uh, Administrator Larry Lacson.
Na ma-declare yung food security emergency. Once it's declared, then we will be ready to release the stocks that we have. Ngayon, hindi kami nagkukulang sa preparasyon dito. Tuloy-tuloy ang pag-mill natin ng bigas para kapag eventually na-declare na ito, meron tayong maibibigay na bigas sa ating mga partner L G Us or sa Kadiwa or even sa D S W D and uh, O C D. No?
Samantala, kasunod nga nito, pinaliwanag din ni Lacson na patuloy din naman sa pakikipag-ugnayan ng departamento at maging si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa N P C C para sa agarang deklarasyon nito. Ani Lacson, naniniwaan, naniwalaan niya ang N F A na patuloy din ang ginagawang efforts ng Department of Agriculture para maianunsyo na ito agad nang umalwan din ang mga warehouses ng N F A para sa mga paparating pang bagong ani. Kaugnay nga, pakinggan ba natin ang mga bahagi ng pahayag ni Administrator Larry Lacson.
I think ngayon naman na uh, ang department ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa N P C C, no? Uh, para may declare agad ito. So, I will leave it to them, no? Alam ko, pinupush nito nila ito lagi. But on the part of N F A, kami lang po yung magiging source ng stocks.
Sa ngayon naman, no, Bombo Genesis at Bombo Victor, tuloy-tuloy din ang mga programang inilatag ng N F A para sa mga mas maluwag na mga warehouses at makapag-stock din ng mas bago at fresh na bigas mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. And kasalukuyan nga, may mga dumating ba-, na bagong, ah, mga supply dito sa, ah, warehouse dito sa Valenzuela. At ito, sa likuran natin ang ilan sa mga bagong bigas na dumating dito ngayon-ngayon lamang, pagkarating din natin, no, kasabay natin to. And, um, sa ngayon, ang mga ito ay nasa limang libong fifty kilograms na mga sako ng bigas mula sa Region three. Bombo Genesis, uh, Bombo Dennis and Bombo Victor.
Okay, ah, kasama mo dyan si Bombo Genesis, ano? So, ah, up to now, ah, nakakatanggap pa yung ah, National Food Authority ng mga bigas galing sa mga lalawigan. How about ah, from the Visayas and Mindanao? Meron din ba silang natatanggap na volume ng bigas ah, kasama doon sa kanilang ah, magiging buffer stocks naman, Bombo Bea?
Ayon din, uh, ayan ay sinagot din kanina, no, ni, ah, Administrator Larry Lacson, no, tuloy-tuloy ang mga pagtanggap ng mga ba- para sa buffer stock ng, ah, ah, N F A, no, kahit sa iba't ibang bahagi ng, ah, bansa, kagaya nga dito sa, ah, Metro Manila, ito yung warehouse, and then sa Visayas din, meron din silang iba't ibang, ah, warehouse doon sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa Visayas, kung saan tuloy-tuloy yung pag-accept nila ng bigas para doon sa magiging buffer stock natin para sa mga susunod pang kalamidad. Bombo Dennis.
Okay, one just last point, ano, yung mga ini-stock ba ng ah, National Food Authority, ito ba ay from the local farmers lang o meron ding ah, ah, buhos ng mga bigas na galing sa mga inangkat natin doon sa iba't ibang bansa, just like ah, Vietnam, ah, Bombo Bea?
Actually, ito ay binag-, binigyang diin ni, ah, Administrator Lacson, no? Ang N F A rice ay ito ay binibili lamang sa mga local farmers natin, particular na sa Region three, Region two, at ila-, iba't iba, at ilang pang rehiyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, particularly sa mga parte ng Northern Luzon, no? So, ah, kasalukuyan, nakakatanggap sila ng ilang mga, ah, donasyon mula sa iba't ibang bansa, kagaya nga ng sa Vietnam and maging sa Korea, meron din silang natatanggap na mga, ah, bigas na siyang donasyon at eh, gi-, nagiging parte din ng buffer stock dito sa mga warehouses ng N F A, Bombo Dennis.
Okay, si Bombo Vic, meron din katanungan. Bombo Vic?
Bombo Bea, matanong ko lamang kung nabigyan ba kayo dyan ng pagkakataon na masilip itong uri ng bigas na plano namang ibenta ng N F A. Usually kasi dati, no mga nakalipas sa taon, ay yung mga binibenta ng National Food Authority, eh, medyo may amoy. Sa ngayon, kumusta yung uh, klase ng bigas na plano nilang uh, ibenta sa merkado sa oras nga na maaprubahan na itong uh, National Security for uh, Rice?
Bombo Victor, kanina nabigyan tayo ng pagkakataon, no, na makita kung paano pinoproseso yung pagsastock ng mga bigas dito sa warehouse na ito sa parteng ng Valenzuela. At meron nga dito nakita natin yung mga bigas na to ay, is, ay talagang well-milled rice. Kumbaga, ang ito, mga bagong bigas kasi ito, Bombo Victor, eh, no? So mababango pa ito, hindi pa siya ganun kaalsa, hindi kagaya ng mga nag-age na ng mga bigas. And uh, ito talaga ay well-milled rice, Bombo Victor.
Okay, with that, uh, maraming salamat, Bombo Bea, from your end.
Live mula dito sa Valenzuela City, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!